Buong buhay ko ngayon lang ako makakasama sa field trip dahil hindi ako sumasama nung nag-aaral pa ako sa field trip namin dahil wala kaming pambayad. Kaya naman parehas kami ni second born na first time namin makakasama sa field trip at sobrang excited talaga kaming dalawa, parehas kaming hindi natulog. Sabi ko nga kay second born matulog na muna siya habang bumabiyahe kami pero sabi niya ayaw niya. At ayun nga, pinakita niya yung tenga niya sa akin, masakit daw yung tenga niya dun sa mask kaya naman pinapatanggal niya na. Sabi ko naman kay second born okay lang natanggalin niya na yung mask dahil nasasaktan nga siya doon. Dito na kami ngayon sa first destination namin dito sa Fort Bonifacio. Papunta na ako dito sa Fort Bonifacio pero mas na-appreciate ko yung itsura niya noon kaysa ngayon. Ang iba yung itsura niya ngayon sa noon, tsaka mas crowded na talaga siya ngayon. Tapos namin sa Fort Bonifacio, papunta naman kami ngayon sa second location namin. Pero mag-early lunch pala muna kami bago kami pumunta dun sa pupuntahan namin sa second destination namin. Second destination namin ay dito sa may Ocean Park. Punta na kami dati dito nila second born, nila daddy at ni first born pero hindi pa kasama sa third born. Ngayon medyo nalungkot ako kasi nung bagong bukas itong Ocean Park napakaganda pa dito. Pero ngayon hindi ko na rin siya na-appreciate kasi ibang-iba na talaga itsura niya, just mas konti yung makikita nyo. Hindi katulad noon, nung unang bukas talaga nito ay napakaganda, maliwanag, sobrang ganda talaga niya pero ngayon hindi ko na talaga siya na-appreciate. Pero sa second one, sobrang na-appreciate niya dahil first time niya nga ito. Ibang-iba na talaga itong Ocean Park kesa nung bagong bukas talaga ito pero ngayon parang ibang-iba na talaga siya, para sa akin pumangit na talaga. Tapos ngayon napakadilim na talaga dito sa may mga isdaan pero dati hindi naman ganun. Dati meron din silang food spa, ngayon wala na din. Maraming nawala na mga magaganda dito sa loob ng Ocean Park. Dito talaga ako aliw na aliw kay second born, nakuha niya yung atensyon ng mga penguin. Bumili kami ng frog na dumidikit na para siyang slimy pero tignan nyo, nag-enjoy talaga yung mga penguin. Akala talaga nila pagkain at naprank nga talaga sila ni second born. Kaya pala bumili ito sa second born ng froggy froggy. Yan pala yung gagawin niya. Habang nilalaro ni second born itong froggy froggy, ito ng mga schoolmate niya ay hindi ko alam kung schoolmate or classmate niya ay hinahawakan din. Dahil naman ay nakakatuwa naman talaga. Nagsawa na yung mga penguin dun sa nilalaro ni second born at ito naman yung ginawa nila. Ay tignan nyo naman, lumangoy-langoy na mabilis sa mga penguin. Sobrang nakakatuwa. First time ko sila makitang maging ganyan. Dati kaya hindi ko sila nakita nagaganyan. Dati nung pumunta pa kami dati dito ay pinapakain pa namin yan. Nung pumunta kami, babayad ka lang para mapakain mo sila. Maka-close encounter mo yung mga penguin. Sabi ko nga kay daddy, napapakwento ko, pumangit na talaga ngayon yung Ocean Park. Hindi na talaga siya katulad ng dati. Yung feeling ko, yung nararamdaman ko habang naglilibot, baka magsasara na ito. Dahil ibang-iba na talaga itsura niya, pumangit na talaga siya. Tapos kumunti na rin talaga yung pwede niyong makita. Pagkatapos pala namin doon sa may mga word creepy crawler, eto na, magpipicture-picture na yung mga bata. Tignan nyo naman, ay game na game talaga to sa second born. Ito pala yung mga kasama namin sa loob ng bus. Bale halo na siya, kinder at saka nursery. Si second born ay nabibitin talaga siya doon sa mga pinupuntahan namin. Sabi ko kay second born ay limited lang yung time namin. Sabi ko sa kanya ay babalik na lang kami at magche-check-in kami doon sa hotel dito sa may H two O. At ayun nga, umuoo naman talaga siya kaya madali siyang kausap na pwede na kami umalis kagad sa may isang tourist attraction.
Eto na yung pinakaabangan ng lahat. Dito talaga nag-enjoy sa second born at tuwang-tuwa talaga siya sa mga ibon. Habang lumilipad-lipad yung mga ibon dyan ay sabi ko sa kanya itong mga kalapate ay meron yung tito niya at marunong mag-alaga. Merong bahay ng kalapate dun sa may bahay nila. Yung kapatid ko kasi ay nag-aalaga ng mga kalapate at mahilig sa mga hayop. At ito na yung pinakaabangan ng lahat, itong si Lion. Dito naman talaga ako, nagsobrang nag enjoy talaga kahit napanood ko na sila ng ilang beses, nag enjoy pa rin ako panoorin itong mga sea lion. Yun nga lang, lumiit itong pinagpe-performan nila. Dati medyo malaki ito pero ngayon maliit na lang siya. Yun nga lang nakakasad dahil maliit na lang yung iniikutan ng mga sea lion. Pero sobrang nakakapag-enjoy talaga, ang gagaling at tatalino talaga nitong mga sea lion na to. Pag pinapanood ko yung mga sea lion, tagal ko mag-voice over. Sorry naman at nahikab ako habang nagbo-voice over ako. So ayun nga eh, sobrang nag-enjoy kami talaga dito. Sila daddy na sa kabilang side, yun nga lang nakakasad, hindi namin sila katabi. Kaya iba pala kami na sinakyan na bus nila daddy. Sila firstborn at daddy ay nandun sa bus four. Kami naman ay nasa bus one ni second born.